Maraming kumpanya ang gumagamit ng internet para maghanap at kumuha ng mga empleyado. Kaya, mahirap para sa mga naghahanap ng trabaho na malaman kung ang job offer ay totoo o peke. Madali lang makita ang ilan, pero ang iba ay mahirap. Pero kapag alam mo ang mga palatandaan, madali mo nang matutukoy ang scam. Narito ang 10 palatandaan para malaman kung ang job offer ay scam o totoo upang hindi ka maging biktima ng pandaraya. Una, you're offered the job without an interview. Kung inaalok ka ng trabaho ng walang interview, dapat ka nang mag-alala. Walang kumpanya ang kukuha sa iyo nang hindi ka muna nakausap. Ginagamit ng mga kumpanya ang interview para malaman kung bagay ka sa trabaho. Pangalawa, the salary is higher than the market value. Kung ang sahod ay sobrang taas kumpara sa mga oras ng trabaho, maaaring scam ito. Madalas ang mga peking job offer ay nag-aalok ng mataas na sahod at kaunting oras. Halimbawa, ito ay work from home job. Ang oras ng trabaho ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Makakakuha ka ng $45 kada oras. Pangatlo, the job description is vague. Ang mga scammer ay naglalagay ng mga hindi makatotohanang kinakailangan sa kanilang job offer. Halimbawa, dapat ay 18 taong gulang, dapat may internet, walang karanasan at may valid passport. Kung walang totoong kasanayan na nakalista, itapon na lang ang email. Pang-apat, the email text is unprofessional. Kung ang email ay puno ng maling spelling at grammar, maaaring peke ito. Kung hindi ito maganda basahin, marahil ay scam ito. Panglima, the offer comes from a fake email address. Minsan, ang mga scammer ay gumagawa ng email na kahawig ng totoong kumpanya. Halimbawa, kung ang totoong email ay jobs@careeraddict.com, ang scam email ay maaaring jobs@careeraddict.com. Pang-anim, there's no company or contact information. Kung walang tamang impormasyon o contact details, maaaring scam ito. Dapat ay may numero ng telepono ng kumpanya para matawagan mo ang nag-alok sa'yo. Pangpito, you're asked to attend a chat interview. Walang kumpanya ang nag-aalok ng interview sa chat. Gusto lang ng mga scammer na makuha ang iyong impormasyon. Kung inaalok ka ng chat interview, tanggalin na ang email. Pangwalo, you didn't apply for the job. Kung hindi ka naman nag-apply at may nag-aalok sa iyo ng trabaho, ito ay scam. Ang mga maayos na kumpanya ay hindi basta-basta nag-aalok ng trabaho.
Pangsyam, you're asked to transfer money. Kung may hinihinging pera, ito ay malaking palatandaan na scam. Minsan, nagpadala ng pekeng tseke at hinihinging ilagak mo ito at ilipat ang pera. Maaari kang malugi. Ikasampu, you're asked to provide confidential information. Huwag magbigay ng iyong impormasyon tulad ng bank details at social security number. Maraming scammer ang gustong nakawin ang iyong pagkatao. Kaya ayan, ito ang mga paraan para malaman at maiwasan ang mga scam sa paghahanap ng trabaho.